Yun mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw na sa atin lahat. Ayun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Yes, lumusong namin ni Boss Andy dito sa ano, sa Ortiz. O, kahapon di tayo nakalusong. Ayan, nagka-okasyon doon kina Mrs. Birthday saka binyag nung pamangkin nating isa nung kina Mrs. O, tapos si Boss Andy kahapon nag-grass cutter doon sa likod. Ayan. Punta natin yung mga ano dito, mga kalabaw. Ayan, si May Magda. Ayan, nagbabawas na naman yata. Nagbabawas o naglalandi. Parang ang liit ng pagkabuntis ni ano, ni Magda. Sa ano, nagbabawas na lang. Medyo nalilitan tayo sa pagkabuntis niya. Parang sa katapusan ng July or first week ng August. Doon ang kabuwanan niya. Kasi September na ano yun, na napa si AI. Ano si Boss Andy? Boss! Si Boss Andy. Ah.
Nagasakitan tayo ng alas,
What a kinulda siya. Ay, si Jane. Malandi siguro eh. May lusungan din kasi si Jane dun. Baka lumusong kahapon dahil medyo mainit kahapon. Parang may umaan sa shirt oh. Oh. Shit. Parang naglalandi nga yata. Yata na ano. Nalilitan kasi tayo sa ano. Sa buntis niya, saka sa puklo ng kanyang dede. Medyo maliit. O, sa pantahan natin eh. Hindi man na alam na. Hindi natuloy yung ano, yung pagbubuntis niya. Yung mga nakaraan nakita din natin ano yun. O kala, ano lang natin. Sa ano na lang. Ano na lang siya, nagbabawas. Kasi pagbuntis na ganyan, 3 buwan or 2 buwan, ganyan, nag-ano. Parang may klaro ng itlog na lumalabas sa ano niya, doon sa pinaka-perta niya. Ngayon, meron na naman.
Sana nagbabawas na lang. Kahit na medyo may ano yung ano niya, yung buntis niya. Medyo maliit. Inaano natin baka siya, ang mga narambang kasi medyo mainit. Baka kako nalusaw. Sabagay ano na yun eh. Nung ano na, 5 buwan na yun eh. Nung mainit na mainit. Ayan, napatay na ng makina yung bata ni Kuya Marlon. Yung bantay niya ng itik. May nag-ano dito, nagpapastol ng itik dito kina Boss Bunak. Tapos, nandito yung kulungan dito sa tabi natin dito. Dito kay Kuya Naro. Kaso nga lang, ano yata, hindi pa nangingitlog yung ano. Nangingitlog pa ilan-ilan daw. 5, 2. Yung pangingitlog. O, sabi ko nga, kulang pa daw sa ano. Kulang pa daw sa ano nung pastol. Kulang pa daw sa pangulam. Daan muna tayo dito sa kabila. Tignan natin yung palay. Saka tignan natin kung maraming ano, maraming insekto. Halos isang linggo lang din na-spray yan. Yun doon, pang-spray na rin. Halos ano na yung nakalabas doon, mga 60 to 50% yung nakalabas na ano, na bunga. Ayun, kapal nung ano. Kapal yung kahit ilang araw na si dito, mga 4 yata. 4 na araw na si Magda dyan. O di natin lililipat gawa nung pag mainit nakakaano dito, nakakalublob. Nakapaabot dito yan. Makapal naman din yung ano, ayun. Mapapansin nyo, berdeng berde. Tapos yung kay Boss Andy nandun, sa gawi dun. Sa ano dun. May babaan din siya dun. Yan, punta muna tayo sa kabila. Tingnan natin yung palay. Yan, mga boss, yung palay natin dito. Ayan. Lampas tuhod na. O, magdadalawang buwan na ah. Sa makalawa. Malaki na rin yung buntis eh. Ayan yung mga pilapil na ano namin ni Boss Andy. O, baka di na tayo mag-top dress dito. Malaki na po ang pagkabuntis. Namumugong na. Ayun. Nandito yung ano niya. Yung pinaka ano niya.
O yan, hindi na daw tayo mag-aano dyan. Hindi na tayo magpapataba, sabi ni tatay. Pwede na daw yan. Inaano niya, pag tumaas pa ng kung ano dyan, kapag may bunga na, dumaparaw. Pero, laki na yung buntis, oh. Oh. Mga boss, oh. Laki na yung pagkabuntis, nandito na. Yun. Ito. Sinasabi dyan, namumugong na. Dadalawang buwan na yun, eh. Malaki na yung buntis, oh. Mga 2 linggo pa, may nakalitaw na dyan. Pero kailangan makapagpa, ano pala tayo. Makapagpatubig. Walang tubig, oh. Walang tubig. Sa bagay, tumitigas lang yung ano niyan. Tumitigas yung lupa. Pero kailangan ng tubig yan. Tubigan natin. Kailangan matubigan. Pati na andun. Bukas. Ay. Kung ano, sa makalawa lang tayo lulusong dito. Sabay patubig. Paano natin ano yan. Walang tubig, oh. Pero basa pa yung lupa niyan. Na ano mo dyan yung mga kahit na maano lang. Maagusan lang. Laki na ng pagkabuntis. Sabagay, talagang buntis na yan dahil 2 buwan eh. Ayan o. Hanggang tuhod. Hanggang tuhod yung ano natin dito. Yung doon, lampas tuhod ang ano doon. Yung taas ng palay natin. Dahil napatabaan ng pangatlo yun. Eh. Wala naman tayo nakikita ng ano pa. Mga insekto. Pwede pa yan. Kapag malapit na lumabas, doon tayo mag-spray. Ito, ano to? Damo. Damo yung puno na to. Malaki. Yan, damo yan. Ito pa. Damo ka. Oo, damo. Iba'y ano. Iba'y kulay ng damo sa ano. <clears throat> Pag ganyan yung kulay niyan, damo yan. Oh. Damo, damo. Yan, yun yung medyo madamo yan. Sakay sa kabila na yun. Ewan ko yun ano, kung papabili pa sila ng gamot para ma-spray natin.
Medyo madamo to. Saka nandito. Oh, wala yata yung palay ah. Baka di kayang lumusot ng palay dito. Ano? Oh. Makapal oh. Ano kaya? Sprayan pa natin to. Ito lang yung growing pinakamadamo dyan. Ayan. Napakadamo. Trigo. Ay. Parang maano ah. Ano yung palay natin? Natalo. <laughs> Naburot. Ayan. Ay, yung isang pitak na yun. Ay, dalawang pitak na to. Medyo madamo. Ay, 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 ay. Ayan, paano kaya yan? Kapal oh. Yung mataas na yan. Ano yan? Damo yan. Damo, damo. Ayan yung ano ni Kuya Marlon. No? Tapos ayun yung bata niya. Nabantay yung itik niya. Nagpanda sila ng ano. Makina. Pinatubigan siguro yung pinagkakainan ng itik. Yun, boss. Dito na tayo sa farm 2. Yan. May nananagak. Hindi maiwasan talaga to. Wala na to. Ayan. Nanagak. Uban. Alam mo boss yung ano natin. Palay natin dito. Marami nang makalabas. Tapos, yan. Di sabay-sabay. May mga ano na, alitang niya. Ay, maninira oh. Ayan. Ano na yan. Malakas mga ano yan. Manipsip. Ang mahaba na yan. Ayan. Ito pa lang na ano natin. Ito kayo sa gilid. Paikot na to. Gandun. Tapos na ano natin talbusin. Ito marami nang nakalitaw to. Nasa ano na to. Mga nasa 70% yung nakalitaw niya. Ayan. Tapos ayun, sili natin. Daming pitasin, no? Oh. Daming pitasin yan. Mura kasi ano, sili. 8 pesos! Oh, daming pitasin, no?
Daming pitasin yan, no? Kailangan mapitas na. Madaming pitasin. Tulad nito. Dalawang sako lang yung pinapipitas. Nasa ano lang yan. Mga nasa 60 kilos. Hindi mo na umabot ng 100. Ay, mura ng sili. Sa ano daw? Sa Maynila. Yung sili. Ano, daming bunga. Yung sili. 8 piraso. 8 piraso o 5 piraso? 10 piso. Wala mang 1/4 yun. 10 piso. Yun yung ano natin ngayon. Igagas cutter natin. Bali, ano pa yan? Tatlo. Tatlong pamatid. Pagitan. Kasi na ano na yung pinakadulo niyan. Isa, dalawa. Dalawa. Tatlo. Tatlong ano pa yan? Patunton. O diretso. Tapos pamatid. Yung mga pamatid na gano'n. Dami ng ano din, oh. Sapaw na. Ganda ng sapaw, oh. Parang ano, parang tawag dito. Ano to? Sabog main crop. Sabi nga nila. Saka, medyo malalaki saka ano, mataas yung palay. Kahit na medyo may damo, hindi naman ganun ka ano to. Yun lang ang ano natin doon sa dulo na yun. Saka yung dalawang pitak doon sa gitna. Ano din, trigo. Trigo, trigo. Ayan, mag-ano muna kami ni Boss Andy yan. Paglilinis ng pilapil para pag nag-spray tayo ng pansapaw. Kahit sa ano na lang tayo, sa pilapil tapos gitna. Pilapil, gitna. Ganun mangyayari dyan. <clears throat> Yun, mga boss. Mag-iinit sana tayo ng tubig. Kaso naiwan yung ano dun, yung takore. Sa kabilang kubo. Ano si Boss Andy nag-uumpisa na ng ano, nag-grass cutter. Tapos ayun yung ano natin. Yung makina ni, ano, yung grass cutter ni parang Larry. Pinaro natin ng isang araw. Ay, mag-ano naman tayo. Hindi mo tayo makakapagkape. <laughs> Wala tayong may tubig. Mag-ano naman tayo. Mag-grass cutter na muna tayo. Baka mamaya, kunin natin yung ano, yung takore. Pag di natin kinuha yun, maghapon tayo hindi magkakape.
Ayan. Daming bunga ng kung ano, sili oh. Umuti. Ano? Naka, ano lang yan, nakatago lang iba. Pero kailangan pang ano na, pampitas na yan. Ayan, yung nakaluluko na yan. Sa ilalim yan, maraming bunga. Pampitas na. Yung iba, umaano na, naninilaw na. Gumugulang. Pero kung maganda yung presyo niyan, di man tayo kakugulangan dyan. Yung mga buyer natin, di man hihintong kukuha. Pag kasi medyo mura yung gulay, matumal. Kaya madalang magpapitas. Ito ba, Sandy? Eh, yung diretso na yan, yun ang kakanain niya. Tayo, sa kabila naman. Kabilang ano. Ito na, medyo konti bunga niyan. Napitas na ng huli yan. Kaya ng huling pitas. Kaya medyo madalang yung bunga. Ayun yung naan natin pilapil. Ganyang kalabong yan, no? Kung hindi natin tiga grass cutter. Binomba na ni Boss Andy yan. Nabuhay lang ulit. Oh, grass cutter muna tayo. Ayan.
Yan mga boss. Well, nakadalawang ano tayo. Ito. Diretso na to. Saka yung kabila na yun. Tapos na ano na natin yung sa isa na yun. Ito. Yung ano na to. Hanggang doon na lang yun. Doon sa may isang pilapil. Hey! Parang nabibingi tayo sa ano, sa init. Pahinga muna. Wala na rin karga yung ano natin. Yung grass cutter. Konti na lang yan. Tig isang karga na lang siguro kami ni Boss Andy. Nakakabingi init. Yan, tapos na. Tapos yan, nasa ano na rin natin. Konti na lang yan. Ay. Ano muna tayo? Inom muna tayo. Saka silong. Nakakabingi init. Parang wala tayo naririnig ah. Yun, mga boss. Pagpahinga na tayo. Yan. Tapusin na muna natin yung ano. Pag-grass cutter. Konti na lang naman yun. Para mamaya makapag ano na lang. Makapitas ng sili. Dalawang sako. Saka magtatalbos din tayo. Hindi na natin pinakapuno yan. Oh. Karga natin sa tangke. Mahigit kalahati na lang. Hindi na mauubos. Yan. Yan mga boss. Buti palang pinuno na natin yung ano. Yung tangke ng ano. Mahigit ano lang yun. Mahigit kalahati. Para na ano sana italbusin. Oo nga pala, may ano pa. May hindi nangyari doon sa talbusin. Ay nakabali dalawang tudling tayo. Hindi pa nangyari. Pero kung puno yung ano natin, mayayari yun. Kasi Boss Andy nandito sa may sili dito. Sa panigang. Yung sa bungad ng mga kapal. Pinupuntahan niya. Hindi pa tuloy nangyari. Buti pinuno natin. Okay. Sakali balikan na lang natin mamaya bago tayo pumitas. Ay. Mainit! Yun, mga boss. Tapos na tayo kumain. Tapos nagpahinga na tayo ng konti. Tapos, ayan. Nag-init ng tubig si Boss Andy. Doon sa kasirolang ano natin. Gamit natin sa kanin. Kaysa pupunta pa natin yung ano. Yung takori doon sa kabila.
Wala naman din kanin yung ano. Kape na muna tayo. Ayan. Ating karga. Tatapos na siguro yung ano natin, yung sa talbusin. Tapos, ano tayo ng dalawang sakong panigang. Daming bunga. Walang presyo. Ay. Sobrang init. Tapos na natin yung ano doon. Yung grass cutter natin. Sobrang init ngayon ah. Ito tulad ng mga nakaraang araw. Medyo malamig. Nakakahingal. Ay. Yan. Basta hindi nag-ano na. Uy, ito na ng sili. Panigang. Yan. Saan? Naka ano. Nakakunya. Nakatago sa ano, sa sili. Stress na. Tayo siguro yung dalawa. Dalawang ano, dalawang sako. Init, init. Ilang araw ng ano, hindi umuulan. Tatlo na yata. Or apat. Mag-aapat ngayon. Buhat ng huling umulan. Malamig. Pahinga ng konti. Ay. Mabusog na tayo sa tubig. Ayun, pag lusong natin, dalawang baso. Ngayon pagdating, dalawang baso. Okay, kontra na yan. Dehydrate. Yan mga boss. Tulungan muna natin mag-ano si Boss Andy. Pumitas ng dalawang sako. Pagkatapos natin pumitas ng sili. Doon lang tayo pitas ng talbusin. Ay. Init pa. Alas 3 na. Mga boss. Nakadalawang ano na kami ni Boss Andy. Dalawang sako. Ito. Ayun. Ano na isa. Bali, naka ano lang kami.
2.5. Bali, 4 na tudling. Sabihin natin 5 kung itutuloy yung isa. 5 tudling, dalawang sakot ka, dalawang sakong malaki. Nasa ano yan, 30 kilos. Kasalukuyan yung bunga. Kaso nga lang walang presyo. Masyadong mababa. Pero kung maabot lang ng ano yan, mga 20 or 30, mauubos agad yan. Pag matumal, talagang ganyan. Hindi nagpapitas sa marami. Pag mura. Tapos ayun palay oh. Ayan, hapon na. Kasi aring araw. Tatalbos pa tayo. Kahit mga 10 kilo lang. Ayun muna, okay. Kape ulit. Oh. Ay. Yan, mga boss. Tatalbos muna tayo. Boss Andy, tinignan muna yung kalabaw. Para mamaya dire-diretso na tayo. Gagabihin na tayo nito. Ayan, tatalbusin muna natin yun. Kaya yung nandito muna. Mas makapal yung nandito eh. Mahaba. Kahit mga 10 kilo lang. Nandito, matataas. Tatalbos muna tayo. Boss, ito yung natalbos natin sa kabila. Nasa ano siguro to, 6 na kilo. Ayan, tapos na yun nandun. Nandun dumating na si Boss Andy. Oh, mga 4 na kilo pa, mga 10 kilo. Pipitasin natin yan. Tapos isang ano pa yan. Isang pitasan pa yan. Ayan. Umuulan na gabi dun, no? Kumukulog saka kumikidat. Ano boss, ito yung ano natin. Hindi pala. Mahigit 10 kilo din yan. Yan yung ano namin ni Boss Andy. Hanggang doon. O, isang ano pa yan. Isang talbusin pa yan. Ay, uwi na tayo. Umuulan na gabi doon, no? Tapos, ayun na si Haring Araw. Palubog na rin. Gagabi na talaga natin tayo nito. Tara na. Gagabi na tayo. Uy, mga boss, pauwi na tayo. Ayan, wala na si Haring Araw. O, madilim na tayo makakarating sa ano yan, sa local. Yan. O, tara na, uwi na tayo.